Hello guys! At sa oras na to nagpapagupit ako and agad-agad mag-jogging muna kami. Pagkatapos kong gupitan, mag-jogging. At sa araw na ito, magbablog tayo.
Ngayon guys, andito po kami ngayon sa tinatawag nilang uh, zigzag. Dito
Parang may naamoy ako hindi maganda.
kami. Opo, ang liwanag ng camera ng tatay. <laughs> Ah, uh, ngayon guys, pupunta po kami ng Oval.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ah, uh, gusto niyo samahan niyo kami? Sama po kayo, let's go!
Wag. Wag.
Tay, hi kayo sa vlog namin, tay!
Hi! Hi kayo sa vlog. Hi sa vlog. Pwede ba ako mag-aakot? Okay lang.
Bawal, pare. <laughs> Ang tay, ang ano? Bobo talaga, bis.
Di totoo yan.
Tayo yung dalawa na yan.
Haha. Okay na, tay. Nakadalawang video na kami. Ito na, oh.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Grabe, ang ganda ng background.
Pogi ko dito, ah.
Paano masabi? Ang linaw.
Makinis ako dito, ah.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
<laughs> Bakit kaya ganun?
Vic! Vic!
Pare, tingin ka dito sa vlog namin, pare, oh.
Vic! Vic!
<laughs> Bingi ka ba?
Ay, ay, ay.
<laughs> Pipi ka lang, eh.
Pakita mo yung view. Pakita mo yung view sa harap, pre. Yes, sir. Kita mo naman talaga.
<laughs>
Na nga, mga kapatid. Let's go, mga kanoypi.
My uh, fellow Filipinos. Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
Tayo nyo naman, oh. Sa tayo, habang naglalakad tayo, guys. Jogging tayo. Yeah. Kitang-kita naman talaga, oh.
Grabe ang kagandahan naman yan.
Nakita nyo naman yung mga view, no, guys? Let's go! Woo! Deploy, deploy. Sumisinag na yung araw.
Hindi nga. Siyempre, may araw na din, eh.
Grabe ang init.
Ah, uh, medyo umiinit na dito, guys.
Yes.
Yeah, hi kayo sa vlog namin, yeah. <laughs> Alay pa nalalakbay namin. Gusto nyo dito kami dumaan?
Layo pa, guys.
Ano ka nasisira, ulo?
Bawal pala dyan dumaan, guys.
Kalahati na tayo sa Tayabas.
Si tatay napagod mag-video, kaya kami muna pinagpalit.
Kami ang magtutuloy ng kanyang
Ah, kami muna ang magtutur sa inyo guys.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Balikan namin kayo pag ano na, nasa oval na kami, okay guys?
guys. Yeah.
Babush!
A few moments later.
Balik kami mga kapatid.
Kami po ay nagbabalik. Hello guys! Welcome to my vlog.
Na mga kapatid. Oh.
Nagbabalik kami kapatid, wala pa kami sa oval.
Yeah.
Kasi malayo pa pala yung oval, kaya namin malapit pa.
Yes.
Kaya nagbabalik muna kami kasi kami ay naboboring na.
Medyo malayo-layo pa guys.
Sobrang init na eh.
Malayo-layo pa.
Oh my God! Wow!
Ah, uh, mga ano pa, two kilometers.
Yes. Kumbaga, isa pa ano, isa lower guys. Ah, uh, mga punta ka sa
Tres. No, no, no.
Amlak.
No, no.
Oh, malapit.
No.
But,
One kilometers uh, is uh, to Iglesia.
okay. Okay, Iglesia.
Yes, yes.
Yes, Iglesia.
Ah, uh, kamusta naman kayo dyan, guys? Baka na-miss nyo si tatay.
You know.
Andito na si tatay sa likod namin, oh. Kita nyo ba yan?
Yan.
Ayan, oh. Ah. <laughs> Si tatay baka na-miss nyo. Baka na, na ano eh. Baka bigla kayo magsawa sa mukha namin.
Kami muna, kami muna magtutuloy ng destination.
Vlog ni tatay. Kami muna ang papalit kay tatay.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Punta sa destination natin.
Yes! Abangan nyo na lang ito mamaya sa video namin. At click, at click, and click sa ano ah.
Hindi makita.
And click the bell in the bottom of you.
Yes. Yeah.
<laughs>
When you click the button, I will, I love you too.
Yes, yes.
Yes.
Bola lang yan.
Kuya, wag, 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 wag mo kaming anin, kuya, ha? Di mo kami lalaban, kuya. Kuya, post mo na, kuya.
Tahimik lang yun nasa harap namin, guys.
Di siya nagsasalita ya, oh.
Yes.
Ayun siya, oh.
Yan.
Di siya nagsasalita kasi siya ay, ah, uh, siya siyang pipe. Pero siya ay nakakarinig. Kaya sabi pa siya kanina,
Kita nyo, maganda na ang aming background kasi may mga flowers.
aha, syempre. Kita niyo ba yan, guys?
Woohoo!
Kuya, hi ka sa vlog namin, kuya.
Hey! Hey!
Ayaw mag-emote. Hindi ikaw.
Ay, di ba ako?
Siya ba, kuya ka ba? Hindi ka naman kuya eh.
Yeah. Makikita niyo yung mga palasyo dyan.
Yes.
Kita niyo ba yan, guys? Pre, yung bukid. Bundok, pre. Ayan.
Kuya, nagbablog kami. Huwag niyo kami <laughs> pagkailaman.
Kasi taga-dulo tayo.
Sino? Di, di ko kilala yun, guys.
Taga-dulo, guys. May nakita tayong, nakita tayong kapitbahay natin. Kapatid yun ni ano.
Na, may nakita tayo strangers?
Ay ano ni ano ni Karen.
<laughs> Ah, I know that. Where are you from, homie? <laughs>
Taga saan ka, homie?
Woo! Naubusan na kami ng sinasabi kasi ang aming bibig ay pagod na. Pero tuloy-tuloy pa rin ang vlog.
Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy.
Siyempre,
Walang hinto, guys.
ah, mapapanood nyo lang to sa ano, sa YouTube ni Noel. Ah?
One Noy, One Noy, One Noy T V.
Tay, anong, ano, anong, what?
One Noy, One Noy T V.
Makakita ng adik.
Malapit-lapit na tayo. Malapit-lapit na tayo, guys. Pag nakita natin simbahan.
Hindi nyo ma, hindi nyo makakita.
Got him! <laughs> Got him!
Ay,
Hindi naman natin.
ay, masama yun.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ang adik sa ano ba?
I love San Jose.
Salvation, mga tao. Mga andito tayo, mga kapatid. Andito tayo, mga Pinoy.
Wala pa. Boss mo ba?
Maya na tayo, guys. Pag nandun na kami sa Oval, malapit naman eh.
<laughs> Kanina pa yun, ha?
One eternity later.
At sa wakas guys, nakarating na kami dito sa tulay ng Montalban. So malapit na at ito nga po pala ang aking mga kasama, ang mga tropang gala. Yan, yan. So gala lang gala yung mga yan. So tambay dito, tambay doon. So para hindi sila tambay ng tambay yan, nagpasama ako sa kanila sa pagja-jogging. Pagja-jogging nga ba? <laughs> O lakad yan. So narito tayo ngayon guys sa tulay yan. Malapit na tayo sa Oval. So yung sa mga hindi sumama, sorry na lang kayo guys.
Sorry na lang talaga.
Uh,
Laki eh.
first destination, Taho.
Yes. Ay, kailangan pala magsapatos ba?
Oo nga, kailangan sa
Bago pumasok. Okay, okay. I see, I see.
Two thousand years later.
At yun na nga guys, narito na kami ngayon sa Oval. At meron pala ritong ganap sa Oval. Dahil anniversary pala ng Montalban, one hundred fifty-seven years, kung di ako nagkakamali, <laughs> Charles. O pakicorrect na lang po ako kung ilang taon na sila yung kanilang foundation day ng bayan ng Montalban. So naya, nakikita po ninyo may mga display-display po sila dyan ng mga kung anong anek-anek. So uh, samahan nyo kami guys na mag-jogging, mag-jogging nga ba o magsa-sightseeing lang. So guys, samahan nyo kami.
Kung ginawa naman yung kasi kuya. Bag check.
Budget.
Wala namang upuan. O, pwede na.
Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit puti na ang buhok ko. Kung tayo'y matanda, sana'y di tayo magbago.
What the f***?
Shout out! Hello everyone! Shout out po, karaoke po tayo sa gabi ito. Mahal kita.
Oh my God! Wow!
Kay tagal.
Ano ka nasisira, ulo?